Ngayong araw ay pupunta nga pala kami ni Baby Love sa Taipei at sasamahan natin siya dahil meron nga daw siyang aayusing papeles. Isasabay ko na nga din pala yung pagre-renew ko ng O W A membership ko. Dahil nga maulan ngayon ay magkukumute lang kami ni Baby Love at sumakay nga lang kami ng bus papunta ng Zhunan Train Station. Pagbaba nga namin dito sa may train station, kababala, inabot na nga kami ng ulan. Hinintay nga lang namin mag-green yung stoplight para makatawid. Nakasakay nga din pala kami kagad ni Baby Love ng train at doon nga kami bababa sa may Banqiao para mag-transfer sa Blue Line. Paglabas nga namin ni Baby Love ng train ay hinintay lang namin yung katrabaho niya dahil mag-aayos din ng papeles. Pumasok na nga din pala kami dito sa may Banqiao Station at nag-ikot-ikot na rin kami para humanap ng makakainan. Pag-uwi ko kasi ng bahay kanina, hindi na kami nag-almusal ni Bebe Love para makaalis kami ng maaga. Baka kasi pag tinanghali kami, maabutan namin yung mahabang pila. Dahil nga wala kami nagustuhan na makakainan, ay nag-order na lang kami sa isang fast food dito din sa may station. Dalawang fried chicken na nga pala at may kasamang potato fries yung in-order namin ni Bebe Love. Dito na nga din pala kami bumili ng kanin sa may Family Mart at dito na rin kami kumain. Para pagdating namin doon sa may MECO Taipei, magpapaserox na lang kami ng mga kakailanganin naming requirements. Pagkatapos nga namin kumain ay naglakad na kami papunta sa may Blue Line para makasakay ng train.
Ayan o, yung blue, blue lane. Mm. Ayan, M R T. Hmm.
Pagkasakay nga namin nila Baby Love dito sa may M R T ay bababa naman kami ng Zhongxiao Fuxing at doon kami magta-transfer, sasakay naman ng Brown Lane.
Hmm.
Parang ano, mahaba sa Metropolitan.
Neng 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 neng.
Ito yata ang pinakamahaba no, Edward? Alam ko ito eh.
Hindi maano mo.
Paglabas kasi nito, Quiapo na eh.
<laughs> Alabang. Tarik eh, no?
Tarik nga eh. Oh, grabe.
Mula nga dito sa station na to, kakababali ay bababa naman kami ng Gangchan Station at maglalakad na lang papunta sa MECO Taipei.
Ako magawa.
您好，请往车厢内部移动，将后背包提于手，引动车门。中山国中、中山中学、
San Junior.
中山中学、中山国中、中山国小。
Hmm, yan. Yun yun.
Sa mga hindi nga pala nakakapansin na yung gulong ng train dito sa may Brown Lane Station ay gulong mismo ng sasakyan.
Yeah.
Metropolitan yata to. Ay, hindi nga. Airport pala to. Airport to.
Mm.
Taoyuan.
Yes.
Taoyuan? Talaga? Wow. Ba ito ng Taoyuan? Mm-mm. Wow, ang ganda.
Wala na. Wala.
Sa mga first time nga palang pupunta ng MECO, pagbaba nyo ng Gangchan Station ay dyan lang kayo sa exit na yan bumaba. Tapos lakarin nyo na lang dahil malapit na lang yan, nasa two to three minutes na lang yung paglalakad.
one fifty.
one fifty. <laughs> one five. Hindi uso one fifty sa akin.
Saan tayo bababa? Ano, lilipat ba tayo?
Hindi, dito na yun. Oh.
Maglakad nga lang pala kayo dyan sa may araw na nakaturo at makikita nyo na yung sign ng MECO Taipei sa may taas. Paglapit nyo nga sa part na yan ay makikita nyo yung U F C Gym at katabi nga lang yan yung MECO Taipei. Sa part nga pala na yan, kakababali, nanggaling na kami doon sa MECO at tapos na nga pala kami, kaya lang hindi ako nakapag-renew dahil nung pagkapila ko in December pa pala yung expire. Yun lang, lako, salamat.